Ah, ako po si Aladin Kamal. Ah, una-una po, nagpapasalamat po ako sa kasundaluhan, lalo-lalo na sa thirty-third I B at saka kay Mayor Datu Butch Ampatuan, pati rin si Mayor Ahmad Mitra sa tulong niyo po na mahanap yung digmaan namin ni Rasul Yaman na nangyaring barilan namin, natapos na yon mahigit apat na taon. Tapos ngayon, bumalik na yung kapayapaan sa area namin na wala na yung barilan. Saka magkasama na kami ng ka- kalaban ko. Ngayon, kamag-anak ko <laughs> naman ngayon siya. Kaya ito, nagpapasalamat talaga ako sa sundalo sa tulong niyo sa amin na uh, nahanap niyo yung solution kung paano kami magkapagkasundo ni Rasul. Kaya talagang maraming salamat sa inyo, lalo-lalo na sa thirty-third I B.
Ako naman si Rasul Jaman, nagpapasalamat din po ako sa tulong po ng thirty-third I B at sa lalo na sa mga kasundaluhan at sa aming pong mayor sa Mamasapano at saka sa mayor po ng Shariff Aguak na sila po yung uh, naghanap ng solusyon pa, pa, para ma- matapos na yung uh, gulo namin. Kasi yung ano na yan, yung rido na yan, para kasi para kasi, kasi ano diyan na hayop na uh, yung tali mo lang yung ano, yung ma ma mano mo, ma, ma malakaran mo. Kung wala kang karido, kahit saan ka magpunta, uh, wala ka nang uh, pangamba na uh, may karido ka pa. Kaya, kaya ngayon nagpapasalamat kami sa lahat po ng uh, kasundaluhan na, na naayos na po ang aming uh, kari, rido. Uh, maraming maraming salamat po.